Sa video ito, pag-usapan natin kung kamusta na nga ba yung vinyl wrap natin dito sa ating mga motor pagkatapos ng halos isang buwan ng pagkalagay nito. At update ko na rin kayo kung narehistro ba natin si Scarlet ng ganito yung kanyang kulay. Mahigit isang buwan na rin po mula nung dinikitan natin ng vinyl wrap na kagaya nito si Scarlet natin. At medyo marami rin po yung views ng video na yon, kaya i-update ko po kayo kung ano na po yung nangyari sa vinyl wrap natin o kung okay pa ba yung pagkakadikit nito sa ating mga fairings. So hindi inaasahang pagkakataon, may mga nangyari lang po sa vinyl wrap natin at pwede nyo itong maging lesson kung sakali mang magdidikit kayo or kung ako man uulitin ko ito, ito yung mga tips na ibibigay ko sa inyo. For idea rin, first time ko lang din naglagay or nagdikit ng vinyl wrap sa mga fairings po natin, kaya naman hindi po natin totally mape-perfect ito dahil wala pa tayo masyadong idea at di pa natin masyado alam yung mga hacks para hindi po magtuklapan itong mga to. Pero kung sakali man next time, alam na po natin yung gagawin natin at maiiwasan na po natin ito. Also, kayo man din, dahil bibigyan ko kayo ng tips kung sakali man magra-wrap kayo, idea na rin kayo kung ano yung mga pagkakamali na nangyari sa akin. Kung titingnan natin sa malayuan, parang wala naman pong masyadong nangyari or parang naging problema sa vinyl wrap natin. Pero kung lalapitan po natin siya, ayan. Dito naman po sa mga flat surface, wala po tayong naging problema. Ayan. Pero kung titingnan po natin yung mga kasulok-sulukan, edge part, katulad na lang nito, itong part ng fairings natin ito, may part na lumobo po dyan. Ayan, nung di, nilagay ko po yung fairings natin na yan, nakadikit po yan pero katagalan, medyo lumobo po siya, kaya naman, ayan, kung makikita nyo, parang may hangin po siya sa loob. Actually, kung uulitin ko po or gagawin ulit yung pagra-wrap dito sa part na to, which is napanood ko rin naman, kailangan po talaga siyang putulin sa part na to or kailangan magdugtong. Dito po kasi, isahan ko po siyang nilagay. Kung kaya naman, medyo nabanat na po itong part na to at hindi na po talaga kinaya. So bukod dito sa part na to, ayan, ayan mga sulok-sulok. Yung part na medyo malalim, yun lang naman yung medyo nadali or nagkaroon ng hangin. Pero kung sakali man, pwede pang i-repair yan ha. Gagawin ko siguro, lalagyan ko ng butas, tas papasukan ko ng shoe glue, tapos iinitin ko para dumikit po siya. Or pwede rin, initin natin, lagyan ng shoe glue para pag pinrest po natin siya, didikit na po siya. Tulad na lang ng ginawa ko dito, ayan yung kabila, kung makikita nyo may hangin. Dito sa part na to, wala po siyang hangin, di ba? Yung ginawa ko kasi dito, bago ko siya pinrest, nilagyan ko po siya ng shoe glue. Kasi ilang beses po siyang umaangat nung iniinitan ko. Kaya naman yon, yun yung hacks na mabibigay ko sa inyo. Bukod doon, wala naman. Dito wala naman naging problema. Dito wala naman naging problema. Dito sa part na to, ayan kung makikita nyo, nagdugtong tayo. Ayan, may watermarks pa, hindi ko pa pala napunasan. Ayan, nagdugtong po tayo dito kasi medyo critical po yung naging lagay niya doon.
Naglulukot na po siya. Pero so far so good yung dugtungan po natin, hindi po siya natutuklap. Nakadikit pa naman po siya. Ganyan yung balak natin gawin dun sa part dito. Ayan, also dito may maliit na bubbles dyan. So konting repair lang siguro yan. Kaya pa namang ayusin yan. Hindi pa naman malala yan. Tapos dito sa part na to, ayan. Ito pa lang naman yung pinakakaisa-isang nagtuklap or parang umangat kasi dito sa part ng ilalim, ayan. Nakataas pa naman sila, ang kaso medyo lumuluwag siya dito. So yung balak kong gawin dyan, babawasan ko po itong pasobra natin. Liliitan ko na lang po. At yun po yung ididikit ko. Kasi medyo napansin ko, the more na mahaba yung pasobra natin dito, the more na natutuklap siya. Mas prone siyang matuklap. Second option naman, didikitan po natin siya ng pangmalakasang pandikit. Siguro, Mighty Bond, mga bulldog, ganon. Pero dito lang naman sa part na yan, ha, sa fender, kasi itong part na to, di naman siya nagtutuklapan. Ito kasi prone sa tubig to guys. Ito lang naman yung didikitan ko ng pangmalakasan kasi kung makikita nyo, ayan, tumuklap. Ito pa lang naman yung bumaba. Pero so far so good yung mga edges. Goods pa naman, yung dito lang sa dugtungan. Yung mga dito kasi, tago na yan. So for sure, nakadikit pa yan, naka-intact. Dito kasi pag nagmo-motor wash tayo, minsan lalagyan natin ng tubig to kung kaya naman natutuklap. Kaya naman kailangan natin lagyan ng pangmalakasang dikit. Yung dito okay pa oh, yung aging niya. Ayan. Ayan, okay pa dito, ayan oh. May mga part lang talaga, kagaya niyan, ayan oh, lumuluwag ng konti. Pero hindi naman siya yung tumutuklap agad. After dito sa harap, yung dito, okay naman, yung dito lang sa may part na to, lumobo. Ayan, may dugtungan akong nilagay dyan. Dahil nga banat na banat na, also yan. Pero kaya pang initan yan, tapos idikit. Pero dito sa mga flat area, goods pa siya. Makinis na makinis, walang lumolobo. Ayan o, pati itong mga aging na yan. Goods pa siya dito. Ayan, tapos dito sa side, kung makikita nyo, okay pa to. Ayan, tingnan natin malapitan. Okay pa to, makinis pa, makinis pa. So far, wala naman po tayong nakikitang napunit, no? Siguro kapag lang talaga nagasgasan ng matulis. Pero so far, yung bakbak niya todo ay parang napingas or parang nabalatan, wala. Pero ayan, dito, okay dito eh. Okay dito, okay dito. Ayan, okay dito. Dito sa part na to, ayan, may mga liit-liit lang pero di naman halata yan eh. Palagay ko dati pa yan. Dito lang tayo medyo nahirapan. Ayan, dito okay pa eh. Tubig yan, watermarks. Dito sa part na to, tong kabila. Ayan, ito. Kung makikita nyo, lumobo siya. Nung nilagay po natin yan, wala pa yan. Tapos dito, meron pa liit-liit. Siguro yung pagkakamali ko lang dito, kailangan ko rin lagyan ng hati or partition. Kasi kung makikita nyo, medyo malalim din yung kanto nito. Kung kaya naman nagkakaroon ng ganyan. Pero dito sa part na to, wala naman eh. Kung kaya naman minsan case to case basis, pero advice ko na lang din para hindi mangyari sa inyo to, lagyan na lang ng dugtungan dito sa part na to. Yung dito okay naman. Ay, dito may konting lobo. Pero mareremedyohan pa yan.
Ayan, yung dito marami akong putol eh. Pero so far, wala pang mga lobo. So yun lang naman. Ito, pinaka-critical. Tapos, ito, pinaka-critical. So yung pinaka-main concept niya sa mga kantuhan na medyo malalim or kapag banat na banat na po yung ating mga vinyl wrap, mas okay wag natin ipilit. At lagyan na lang natin ng dugtungan, lagyan natin ng hati. May napanood ako sa TikTok shop, sa Black App. Nilagyan nila ng hati dito yung version two. Kung kaya naman, if ever, yun talaga yung pinaka-reliable. Kasi ito, talagang banat na banat na siya eh. Pero yun, overall, masabi po ba natin na mahina yung vinyl wrap? So far, so good. Personally, para sa akin, hindi po. Ayos naman po siya. May mga konting kailangan lang tayong ayusin. At may mga konting pagkakamali lang tayo nung in-install natin siya. Kung kaya naman, syempre, hindi rin perfect yung kalalabasan po niyan. Pero kung sakali mang uulitin po natin yan, kaya na ulit natin perfect yan dahil alam na po natin yung mga pagkakamali po natin at yung mga kailangan ayusin, kailangan pang improve sa paglalagay, mga ganong bagay. Also, marami naman po tayong extra kung kaya naman if ever yung dito, baka ulitin ko na lang yung pagdikit po dyan, tsaka yung dito. Tapos sa experience ko naman sa paglilinis, di po siya applicable na lagyan ng mga wax kasi mas malagkit po siya. Hindi po siya fairings talaga eh. Di tulad dito, kikintab po talaga. Pero dito, kagandahan naman, kahit punasan mo lang ng basa, makintab po agad siya kasi hindi po siya yung fairings, yung material niya, hindi po siya repainted at nananatili po siyang madulas kahit anong panahon. So kahit iwanan ko po siya sa mainit, na iwanan ko pong nakapark sa nakabilad siya, hindi naman po siya nababanat or nagtutuklapan, mga ganon. Ano naman pong nangyayari sa kanya kagaya ng iniisip ng iba. Kung nabilad, madali daw masira, madali daw mag-fade. Pero yon, hanggang sa ngayon, maganda pa, matingkad pa yung kulay ni Scarlet natin. So, about naman sa rehistro, kung naparehistro ba natin siya, kasi kagaya ng binanggit ko last time nung binibideo ko yan, is tatry natin siya parehistro kung kwe-questionin. So far, so good, napagparehistro po tayo. Ayan, katunayan. Nung April two pa po yan, two thirty-one P M Recent lang po yan. Kanina lang lumabas, kanina ko lang nakuha. Kung kaya naman safe na safe. Ang importante dapat yung kulay ng motor nyo is same sa i-apply nyong vinyl wrap. Halimbawa na lang, red yung nakasulat sa papel natin. Ayan, katulad na lang nito, red yung nakasulat sa papel po niya. Kaya naman wala na pong question question kahit bright red, candy red, moonlight red po yung i-apply natin sa kanya. Basta madidistinguish po siya na red, okay po siya, safe po siya. May mga ilang case na lang siguro na kapag sobrang layo or may differences na po sa base color niya. Halimbawa na lang, red po yan, di ba? Tapos kung yung nilagay natin vinyl wrap is may pagka-orange, baka malito na po kung orange or red. So baka doon na po questionin. Pero dito, hanggat nadidistinguish po siya sa kulay or base color na nasa papel, which is red, marerehistro po natin siya ng safe sa L T O at hindi po mako-question. Lang naman muna para sa update natin dito sa vinyl wrap ni Scarlet po natin about sa condition po niya, also sa rehistro. Siguro paunti-unti after a year naman siguro or six months, update ko pa rin po kayo sa mangyayari or kung ano yung status ng vinyl wrap ni Scarlet po natin. Lang muna para sa video na ito, the more click, the more you know, update sa vinyl wrap ni Scarlet at sa rehistro. Bye-bye!